Oh.
Hello!
Hi guys.
Asan natin lambat? Hi guys. Manguha kami ng
Oo, liligo ako mamaya. Oo.
huli. Huli. May huli kaya? I-videohan natin. Ano yan? Ano, dami. Ano yung huli niya? Magkano yan? Wala, ganda. Dami oh. Magbebenta kayo niyan? Magkano?
Hindi, magkano bibilihin mo?
Ano?
Magkano bibilihin mo?
Ano ba isda? Ha?
Magkano bibilihin mo?
Magkano yan?
Ah, lahat na to.
Ha?
Lahat na.
Ang mahal na mo. Kung wala akong pera, baka ako ano?
Pwede makabili na halaga 50.
50 ah.
Pwede, halaga 50.
Ilang peraso? 50 pesos?
Oo, pwede.
Ilang peraso?
Pito.
Pito? Ah. Ayos pala no. Yung malalaki na yan.
Oo.
Malalaki. Ay, pwede. Sige. Saglit lang ako ka. Palis na ka kaya? Di pa. Ano yan? Wala na iba?
Iba lang yan.
Yan.
Kunti lang.
Wait lang.
Sige, sige.
Ano tawag yan? Sea urchin, ano?
Suwagi. Suwagi ba?
Hindi pa kinukuha.
Yun po.
Ay, oo nga.
Yan ang laman.
Yan ang lalagyan ng suka.
Oh, yan. Tapos lalagyan mo ng kutsara, lilinisan mo lang.
Mm. Ah, oo. Tingnan ko ya.
Sige. Yan.
Ay, oo, no.
Pwede mo hindi mo nalagyan ng suka, kakainin mo na lang.
Mm. Ay, sarap niyan.
Yun, masarap.
Paano pagka 100? Ayan. Play na.
Ano?
Yo, magsisave yan.
Ay, sorry.
Magsisave. Dito sa baba.
<laughs>
Yan, dahan-dahan lang ang punta.
Naglaho.
Parang hiking ka naman.
Okay. <laughs> Kailangan pa talaga.
Wala kayong lagayan? May lagayan kaya? Ah. Thank you. Thank you.
My God, liligo pa akong dagat.
Diyan ka lang, malapit ka.
Ha?
Lapitan mo pa ng konti. Ah, bayad. 30 daw yun. Oh, may libre ka pa tinapay. Ilan niya, kuya? Dalawa. Baka tayo matuto.
My God, nakakapagod.
Tatlo. Apat.
Hindi pa. <laughs>
Lima. Saan natin lalagay? Humingi ka lagayan. Ah, pwede na dito? Tingnan mo na. Baka malabo na. Yan, lima. Ay, lala ko yan.
Hindi pa boss eh.
11.
<laughs> Ah, sige kuya. Kuya, geng geng kuya.
Ay, eh, ganun.
Eh. <laughs>
Eh.
Eh.
Okay na ta. Magkano ta? Yan, thank you. Dami. Eh, video ko muna. Hindi, lapit ka dito.
Matatagal. Ah, sige.
Ha?
Eh. <laughs>
Pag gasolina, di wala akong pamasahe pa Mindoro.
Nagasolina ang barko. Ox.
Bye-bye, sa susunod uli.
Pag pumunta kayo dito, dapat may dala kayo.
Magdala ka isda. Oo. Iihaw.
Ako na yun, Ken. Okay na. Christian!
Alis ka muna dyan, Ken.
Hindi dyan.
Ay, pwede pa to? Ah, gawa na. Hindi tayo marunong eh. Ay. Kadiri ah. Ay, ito.
First time kumain?
Hindi, kinakain ako nito dati. Sis, oh.
Ayoko.
Hmm? Sarap. Nice, kain.
Maliit din ang pagbukas.
Ito. Yan. Tutukan mo, lalagyan natin ng parang balot. Parang balot.
Sarap pala nito kalamansi.
Kalamansi talaga siya.
Hi guys! Oh, may vlog na tayo. Hoy! Nandito kami sa dagat. Kasama kayo sa vlog. Ang linaw. Ah, videohan mo kami dyan, Insay. Tara! Coke. Tagay.
Tagay ng Coke.
Tagay ng Coke. <laughs> Hindi gin.
Mga hindi sumama, sorry na lang.
Sorry sa mga hindi sumama. Susunod na lang.
Shout out kay Mark.
<laughs> Shout out kay Mark.
<laughs> Ayaw sumama.
Ba't nanonood ka?
Hindi tayo naka-live.
Mamaya.
Yan. Pakita mo nga yun.